Masyado ng hardcore talaga ang paggamit. At kasama kumpirmado si Liza Araneta Marcos dyan. So ano, pare-pareho ba kayo nag-hide dyan? Sumagot ka! Kaabogada mong tao. Huwag kang magsinungaling. Nakakahiya ka sa propesyon pag ikay magsinungaling. Nakakahiya na nga kung ikaw ay drug user, lalo pang nakakahiya kung ipagtatago mo pa yan. Dahil at least ngayon, po pwede kang magpagamot. At po pwede mong isalba ang bayan kapag aaminin mo na ang bisyo ay hindi lang nasa iyo, kung hindi pati sa iyong asawa. Oh, yan ang redeeming factor mo bilang isang abogado. Aminin at hik- hikayatin ang iyong asawa magpagamot, sabay na kayo. Mag-couples therapy kayo kung kinakailangan. Oh, pero meanwhile na nagko-couples rehabilitation kayo, ibigay nyo naman ang pamumuno ng bansa sa tao na nasa tamang pag-iisip. Walang iba kundi si Vice President Sara dahil kaya mo naman kinuha yan na Vice President, hindi lamang para manalo ka dahil alam mong wala kang pag-asa nung manalo nung nung uh, kampanya dahil lahat ng survey nagpapakita na si V P Sara mananalo, no? Pero at least, pinili mo siya para kung hindi mo kayang mamuno, eh kampante ka sa magiging pamumuno ni Inday Sara. Di ba? Pinili mo siya eh. Pinilit mo pa nga eh. Binola pa nga ni Imee Marcos yan eh. So ngayon, panindigan ninyo yung iyong pinili na Vice President.